Ngayong araw nga mga tropa, samahan nyo nga ako mga kakosang manghuli ng mga salagubang mga tropa, napakadami. Ngayong araw nga mga tropa, samahan nyo nga ako mga kakosa, mangunguha nga tayo ditong salagubang. Kaya kinuha ko na yung armas ko dito mga tropa. At dyan nga natin ilalagay nga ni. Tas ayun nga yung mga kasama natin, yung kuya ko nga mukhang aso.
Tapos
Tapos eto nga din mga kakosa, nakita ko nga tito ko dito, hindi daw siya sasama. Kaya tayo na mga tropa.
tinali
Tinali ko nga pala dito mga kakosa yung lagayan natin mga tropa. Palutang na din kasi natin yan pag naglangoy tayo mamaya. Shoutout nga pala kay Nana Mele, nakita ko pa dito.
tapos
Tapos ayun nga mga tropa, nilagyan ko nga din protector mga kakosa, yung ano natin dito, cellphone. As ayan nga pala si Bin, kasama din natin.
dito
Ito nga lang tayo mga tropa, kukuha sa kabilang ibayo nga pala mga kakosa doon sa pagtawid doon.
kaya
Kaya titingnan muna natin mga tropa kung may bangka para hindi na muna tayo maglangoy.
tapos
Tapos ayun nga mga tropa, may nakita nga kami ditong bangka, bangka nga pala ni Boss Talo.
kaya
Kaya magbabangka na lang nga tayo dito mga kakosa.
tapos
Tapos ayun nga mga tropa, ayun nga kasama nga natin si Bino, mukhang dog. Tapos ayun nga mga tropa, eh, sobrang ganda nga mga kakosa ng ambience dito sa ilog mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, eh, nagsasagwan na nga dito mga kakosa, yung kuya ko nga dito.
sa
Tapos ayun nga mga kakosa, nakatawid na nga tayo dito mga tropa, kaya maghahanap lang tayo dito mga kakosa ng magandang spot para marami tayong mahuli mga tropa. Pagkasi pangit spot natin, tae mahuhuli natin. Tapos ayun nga mga tropa, nakakita pa nga tayo mga tupad dito mga kakosa, nakatupad pa.
Tinakasan
Asan mga tropa yung tupad para makakuha ng salagubang eh. Tapos ayun nga mga tropa, hindi nga salagubang ang sumabo mga kakosa, mga mais, pinagkukukuha. Nakita nga din natin isang tropa natin doon, no?
Si Bern. Oh, was salagubang. <laughs> Eh pala, may mga lumabas na salagubang eh.
Tapos ayun nga mga tropa, sobrang daming tao nga dito mga kakosa. Talagang tao mga tropa, sumabot. Tapos nakita ko yung C E O ng Grind Slowly din eh, sobra ng angas.
Wala kaming mahuli ni pare.
At ayun nga mga tropa, habang dumidilim-dilim nga dito, naghahanap nga kami ng mas maganda pang spot dito mga kakosa. Sana nga may mahuli tayo kahit papano para mailuto natin mga kakosa.
Pa tapos
Tapos ayun nga mga tropa, dito nga tamang practice nga lang ako kung paano manghuli dito mga kakosa.
oh, ganyan ganyan kaya tapos pakikita ko na yung ganon. Asa? Pinahihintay lang tayo ng panahon.
Tapos ayun nga mga tropa, dumidilim-dilim na nga dito mga kakosa, pero wala pa din magandang pangitain mga tropa, wala pa din lumalabas sa mga lupa-lupa.
Mga
Mga iba ng kungang kasama mga kakosa, umalis na mga tropa kasi wala naman lumalabas. Pero may nakita tayo magandang pangitain mga kakosa, maraming ibon.
good
Good sign to mga tropa. Tapos ayun nga, pamaya-maya mga tropa, nakahuli na nga tayo dito mga kakosa. Yo, yan nga pala itsura ng salagubang.
Tapos ayun nga mga tropa, yung dumilim na nga dito mga kakosa. Nun pangalan lumabas mga tropa, hindi nga pala mga tropa lumabas sa talahib. Sa mga kalamansi nga pala, tsaka sa mga maisan mga tropa, mga nagsilabasan na sobra ng dami. Panoodin nyo na nga lang mga tropa yung panghuli-huli ko dito mga kakosa, hindi na natin ibo-voice over nang marinig nyo. One hand nga lang pala mga tropa, gamit natin dito mga kakosa dahil pananlaw natin isa tsaka pambidyo.
Umingali gamit. Ito pa. Ay.
At dito nga mga tropa, pawis na pawis na nga tayo mga kakosa kasi konti nga lang din mga tropa ay sumabo ngayon at lumabas. Hindi talaga mga tropa katulad nung bata pa ako mga kakosa na sobrang dami talaga mga tropa sumasabo dati at lumalabas. Tapos ayun nga, pamaya-maya nga mga tropa, yan ang ihuli natin mga kakosa, nasa singkwenta din siguro yan. Kami-rami na din yan kahit papano mga kakosa.
Napapansin.
Ito. Eh, ayan, kuya. Ayan, dalawa. Aray, aray, aray. Ayan pa, isa.
Yan.
Ayan. Gagi, naanong si May.
Bablog ko kasi ito eh, kaya...
Tapos ayun nga mga tropa, nung gumabi na nga mga kakosa, wala na nga kami ditong mahuli mga tropa, kaya uuwi na din tayo agad.
Hmm.
Yung pa, abay, ano?
Hmm, saan?
Yo, yo, yo. Yo, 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 yan.
Oh, ayan. Pakita ko. Kuha.
Dalawa pa.
Pakita mo. Oh, boy, pakita mo, pakita mo. Oh. Wait lang kasi steady mo.
Yeah. Ha. May, may mais pa. Ah.
Woo!
Pera.
Konti lang ngayon.
Bukas na lang ulit.
Bukas na lang pag uminit, mas madami.
Oh.
Tapos ayun nga mga tropa, pauwi nga tayo dito mga kakosa, maglalangoy na nga lang tayo sa ilog dito mga tropa, may galon naman tayo, pampaluta. Ayan nga mga tropa, kasabay ko nga kuya ko dito mga tropa, yung tamang langoy lang mga kakosa, tas may huli din siya, marami nga din siyang huli dyan mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, nagpalang, lumangoy nga lang ako dito, nagpa-video tayo mga kakosa sa kuya ko, eh muna. And shoutout nga pala kay Gino Alexander Y. Payo, shoutout sa'yo.
Ito isa. Okay, off na yan. Ano yan?
Tapos ayun nga mga tropa, nakaahon na nga kami dito sa kabilang ibayo mga kakosa. Ayun nga yung huli natin mga tropa. Tapos papakita nga din natin huli dyan ng kuya natin mga kakosa. Ito nga din mga tropa yung huli ng kuya ko mga kakosa. Nasa singkwenta din yan mga tropa o sixty. Pero konti pa yan mga tropa. Dati napapangalahati nga pala namin yan mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, pinagsama-sama na nga lang namin dito mga kakosa at luluto nga natin yan. Pero iibang vlog ko na yon mga kakosa, yung pagluluto tsaka titikman natin sa isa pang vlog. Kaya ayun nga mga tropa, si yan nga yung mga nahuli namin mga kakosa, pinagsama-sama na nga namin dyan mga tropa. Madami-dami din yan mga kakosa, lagpas isandaan din yan. Mahal na din yan mga tropa pag binili mo mga kakosa. Kaya gagawa pa tayo isa pang vlog mga kakosa pag niluto na natin yan. Salamat nga pala mga tropa sa panonood. Syempre bago yan, ika muna. Bye-bye. Rar.